Kung mapapansin niyo, ayan.
Tingnan mo naman yung presentation, pakita mo, ayan o.
Ayan ang presentation ng um, ngayon ay pinagkakaguluhan na nagkakaubusan.
Ang tawag dyan, Giant Crispy Ulo Overload talaga. Kasi bukod sa may crispy ulo na, mayroon pang mga kuning-kuning na mga side dish na pagkarami-rami. Ayan, no, di ba? May itlog, may soft drink, may lechon kawali, may chicharong bulaklak. Lahat na ng package nandyan na. Wala ka nang hahanapin.
Pwede magtanong, idol, nandito ka na rin naman.
Pwede naman, wag lang mahirap.
Ah, bakit ngayon mo lang naisipan na i- i-add dito sa mga menu mo sa Diwata Pares?
Hindi kasi pwede pagsabay-sabayin natin yung malalakas na menu natin. Alam mo kung bakit? Mawalan yung iba.
Mm.
Ganun lang yan, oo.
Okay lang.
Pero pagka dumating sa point talaga na medyo nagsawa na naman sila, so may bagong pasabog na naman tayo, kaya abangan nyo na naman yan. Lagi yan mayroon. Pwede dyan.
Oo.
Ano kayo ngayon?
Kaya hindi totoo yung mga sinasabi ng mga bashers na yan, ng mga ano-ano, wala na kumakain. Anong tingin mo sa mga kumakain dyan? Ano ba yan? Diba? Marami pa tayong nakahanda na pang ano natin, pang support. Kaya kung magsawa sila sa ulo, naku, mayroon pang mas masarap pa sa ulo, abangan nyo yan.
Gaano ro ito ngayon ka ano, idol? Gaano ro ito kabinta ngayon? Gaano kabinta?
So far dami, laging sold out siya. So okay naman. So yung mga tagaluto nga natin, medyo kumakapos kasi nga sobrang bilis talaga niya maubos. At saka syempre, ito naman kasi may mga cooking, may mga waiting time tayo ng pagluluto. Hindi naman kasi pagkasalang luto na. So kaya marami yung tao kasi iba.
Hindi na nakakain sila, ma'am.
Hindi mo ba alam, idol, na dahil sa menu na ito ay dinudumog ka ngayon halos ng buong Pilipinas na naman ng mga supporters mo?
Yes, alam na. Kaya nga talagang pasabog ko talaga yan, ha.
Oo. Nagsisiksikan dito ngayon, di ba? O, ayan, o, nagsisiksikan, nagsisiksikan.
Pinaghandaan ko talaga ito.
Nan dahil sa kanyang bagong menu na uh, crispy o crispy ulo king, ayan, o.
At saka panalong panalo, nakita mo kila ate.
Panalo. Dalawa lang sila.
Dalawa lang sila. Pag hindi nila naubos yan, iti-take
Oo.
May take home pa.
iti-take out niya ni ate at ibibigay niya sa kanilang mga kapitbahay ng mga bashers natin. Kaya abangan nyo, matitikman nyo rin yung mga ulo na yan.
Maliban sa crispy ulo na yan, idol, mayroon ka pa bang gustong idagdag na menu?
Crispy pata, mayroon pinag-uusapan nga at laging ubos, laging sold out. At pagka hindi na naman siya malakas, meron tayong mga bagong menu na naman na abangan nyo, bawal muna siyang i-reveal, abangan nyo na lang.
May mga bagong menu na naman. Abangan na, na. Ayan, abangan natin, may bagong menu na naman.
Lagi tayong may ba.
Uh, so welcome to uh, Diwata Pares Overload, mga kasusi. Ngayon ay September fifteen, twenty twenty-four. Ito ngayon ang sitwasyon dito, nagkakagulo, nagsisiksikan, halos nagtutulakan na at nagkakaubusan na ng crispy ulo na to. Nagkakaubusan na. Bibihira lamang ang nakakatikim ngayon sa sobrang dami ng customer. <laughs> Ayan.
Kahit ako talaga, favorite ko talaga yung ulo. Napakasarap talaga ng ulo. Oo.
Ah!
Yung ulo nating malutong na kagaya nitong ulo.
Ulo yan.
Oo.
Oh.
Masarap ang ulo, te, di ba? Tanungin mo si ate, di ba? Sarap ang ulo, di ba?
Masarap ang ulo. <laughs>
Ayaw maniwala.
Oo.
Masarap yung ulo ng baboy, lalong-lalo na kung crispy-crispy yung pagkaluto nyo.
Oh, ayan, ayan, oh.
Kayo naman kung ano-ano mga iniisip nyo.
Naku, yung customer hindi na nakakain, ginawa na silang celebrity.
Oo nga, layo na nga natin sila para makakain.
Oh, no. <laughs> So ayan, thank you na nagpa-interview sa akin sa atin si Idol Diwata kasama ang customers na ito na ito na oh. Uh, Ma'am, hindi nyo ba alam na magbabiral kayo ngayon?
Viral kayo ngayon, ma'am.
<laughs> Kayo ay instant celebrity ngayon, sir, sa social media. Nakapokus sa inyo ang kamera ngayon. Ano masasabi ninyo? Meron ba kayong gustong i-shout out?
Shout out, ma'am.
Sa mga million views and followers namin sa Facebook. Oo.
Oh,
Ako po si Efrem Villegas, aka Sosima, ang uh, vlogger ni Diwata. Oh, ito mga vlogger din pala ito mga kasamahan ko. Instant celebrity sila, sir and ma'am, ngayon. Oh, di ba na dahil sa kanilang in-order na yan na ulo, na dahil sa ulo, instant celebrity ang dalawang ito na magka-partner sa mga, ang ganda ni ma'am at saka ang gwapo ni sir, oh. Oh, mga mukhang galing sila ng uh, ibang bansa pa siguro, no? Ayan, oh. Welcome to Diwata Pares Overload, ma'am. Instant celebrity ngayon ang dalawang ito. Ano nga bang pangalan mo, ma'am? Para su- uh, lalo kayo sumikat.
Ano pangalan, ma'am?
Pangalan? Ah, uh, Veronica Esparza. Ikaw, sir.
Oh, Alan. Si Asi Alan kamukha ni Ronnie Ricketts.
Alan. Ang, ang, ang gwapo ni sir, parang ano, hindi si, si anong apelidong Yap?
So, di ba?
Sino nga ba yon? Richard Yap. Uh, James Yap saka Richard Yap. Ang pugi, no? Uh, kayo ngayon, sir, ang instant celebrity dito sa Diwata Pares Overload. Nakatutok sa inyo lahat ng kamera na dahil sa in-order. Good luck, sir. Mabusog sana kayo. Thank you.